Yo, good day. So, magbibigay lang ako ng simple reaction dito sa uh, ano ba matatawag to? Baka madali tayo ni Facebook eh. <laughs> Uh, yung huling senaryo o eksena ni uh, Bagyo at Buboy, no, ng uh, Batang Tondo sa F P J's Batang Quiapo. Grabe, grabe. Sobrang uh, ako, dahil nagsi-short film ako, dama ko yung ginawang istorya, dama ko yung uh, yung uh, brotherhood, dama ko yung samahan nila. As in, dama ko lahat pat magmula dun sa uh, sa ginawang uh, mga lines ni Direk, no? At hanggang dun sa pag-edit, as in, sobra, no? Yung tipong uh, pwede siyang pangsinihan eh, no? Yung tipong pwedeng uh, panoorin sa sinihan na bandang dulo, yung parang bida sila, nabibigyan sila ng ganong senaryo sa dulo na hindi sila basta nawala sa eksena nang wala lang or bigla lang tumumba. So sobrang saludo ron talaga, no? Uh, Boss John Barakuan, yan po si Buboy at si Boss Bullet ang Bumanggagiba. Uh, yan naman si Bagyo. So sa mga hindi nakakaalam, ulitin ko ulit to. Si Paring Bullet, so last January pa lang siya yung una nagre-refer sa akin. Papunta kay Boss John at syempre papunta kay Champ Mamot na si uh, Bulldog naman sa Batang Quiapo sa Team Tanggol. So yan dalawang po yan talaga ang ulit ang tumawag sa akin last September parang uh, ipasok dito sa Batang Quiapo at nangangailangan nga to. At hindi ko nga akalain, natatagal ako ng hanggang ngayon. So October, November, December, January, February. So almost five months na po ako doon. Pero hindi naman laging straight yun, di ba? Kumbaga, ang expect ko lang talaga is baka tatlong taping lang, ganun. Kasi yung mga dating sinalangan ko rin, uh, medyo may onting role, pero yun nga, medyo maigsi lang. So dito, sa pag-refer sa akin itong dalawang tao na to, yan, si Boss John, si Buboy at si Paring Bullet na Bagyo ng Batang Tondo, eh talagang uh, na-surprise ako at syempre, iningatan ko yung mga pangalan nila dahil sila nga nag-refer sa akin. Syempre ngayon, uh, si Champ Mamot, ang talagang uh, medyo, kasi, kasi kami po ang magkakasama doon sa set eh, dahil uh, tumayong kaming kalaban ng Team Tanggol at ang Team Tanggol nandun po si Champ Mamot. So, bigyan ko lang ng reaction yung ano, yung magmula nung pumasok sila. Sobrang surprise din ako kasi nga, una-una si Boss John Barakuan, yan established na tao na yan mga pare. Kumbaga, uh, dati pa may Barakuan na, hindi ko pa siya kilala personally, pero minsan lang kami nagkasama niya sa event at nung laban ko nga sa U R C C, sabi ko, akala ko nung una suplado to. Kasi minsan, siyempre, ganun tayo minsan eh, uh, medyo mabilis tayo mag-judge porket nakikita natin sa mga vlog o sa ibang videos na parang maangas, ganun. Pero sa personal pa lang, bait. At yung nga, nung naging uh, close sila ni, uh, Paring Bullet. So doon ko nakita yung uh, brotherhood nila on and off the cam. At the same, the same time with Champ Mamo, sabi ko, ang angas ng samahan nila. At yung nga, yung samahan nilang dalawa from uh, vlogging world at to the artist world, eh talagang binigyan ng istorya. At uh, isa nga ako sa surprise, na surprise talaga sa mga aktingan nila, lalo si Paring Bullet nung una kasi expect ko dito, sabi ko, uh, siyempre sa social media nakilala si Bullet na talagang barakulista, malakas mag-hype. Nadala niya ron sa Batang Quiapo. At uh, napabilib na ako dahil sabi ko, wow, parang uh, dati na siyang uma-acting. Yan. Siyempre ganoon din si Boss John dahil from vlogging nga naman, tapos ngayon artista ka, sobrang laki adjustment po niyan. Yan. Kasi kami mga vloggers or kami mga influencer, alam namin kung ano yung pwede namin gawin sa sariling camera namin. Pero pag may iba na magdidikta sa amin para umacting, ibang level po yun. At talagang kitang-kita ko na nagawa nila ng tama at sapul talaga sa karakter nila yung naging role nila sa Batang Tondo. At syempre, yun nga, sobrang laking karangalan din na na-refer ako ng dalawang to kasi kung tutuusin, sino ba naman si Map Soberano, mga par, mga ma'am, sir, no? So napakasimple ng tao natin, napakasimpleng tao lang natin na talaga wala tayong ibang kargada araw-araw kundi maayos na pakikisama at pagiging totoong tao sa kung sino man makasalamuha natin. So yun yung pinaka-importante rito, kaya nagbigay na ako ng reaksyon kasi hindi ko na kayang kimkimin, no? <laughs> Kasi nga sabi ko, uh, si Missus nga nalungkot eh. Sabi niya, Nina, kalungkot yung dalawang taong tumulong sa'yo, eh, last scene na nila ngayon. Sabi niya, parang ang sakit ng pagkawala nila. Sabi ko, bakit? Sabi ko, huwag mo na ikwento, panoorin natin. Yun nga, ang istorya ng parang samahan na sila yung naging taya para makalaya yung ibang kasama na matagal na nilang mga kaibigan. So napakaganda, no? Napakagandang istorya. Yung tipong uh, huling eksena mo na pero binigyan ka pa ng pagkakataon ni Direk na talagang ma-highlights ka. Yeah. So sobrang napakaganda. Parang kami mismo sa set namin, sa team namin, ang ganda. Kasi nakita ko rin naman niya sa probinsyano yung kung paano sila isa-isa nawawala. Medyo talagang ano eh, uh, mamabigat sa dibdib na masakit tingnan talaga. Ganun gumawa talaga, no? Ang tindi talaga. Lahat, lahat talaga. From direction, from lines, hanggang sa pinaka-editing, grabe. Sasapul talaga. Ngayon, pag medyo hilaw ka pang viewers, hindi pa ma-appreciate yun. Pero dahil nga, ulitin ko, nagsa-short film ako. Pagdating sa drama talaga, feel ko talaga, sobra, sobra. Sobrang feel talaga. <laughs> Kaya magpapasalamat ako ng todos dahil uh, sa dalawang to. Kasi pinangarap ko yan na baka someday magkasalubong yung Batang Divisoria at Batang Tondo. Ako napakagandang tagpo. With Kiko Matos pa sa sa uh, group nila nila Primo. Eh talagang sabi ko sana magkasama-sama sa isang set. Sabi ko napakaangas talaga kasi puro, puro barako. Tapos yung, yung mga idol ko dati na ngayon mayayakap ko at kasama sa trabaho at katrabaho ko na sila. At syempre, again, maraming maraming salamat sa iyo, Boss John, aka Buboy, at Paring Bullet, aka Bagyo. Sobra, sobrang niyanig nyo yung vlogging, uh, uh, vlogging world, no? O influencers world kasi nga, Bihira sa first time yung magagawa yung ganyan. Sa totoo lang. Kaya sana, yun nga, sabi nyo nga, hindi pa naman itong una't huli, no? Sana may mga proyekto pa na someday, magkakasama tayo. O di kaya off-cam, no? Talagang uh, nakita ko yung brotherhood nyo. Kaya solid din. Kaya maraming salamat. Wala akong masabi sa ugali ng dalawang yan kasi mas literal na kasama ko si Paring Bullet dahil doon sa laban nila ni Champ Mammoth. So, iba yung karakter niya sa camera at sobrang iba siya sa off camera. Sobrang bait po ng tao niya. Talaga marami kang matututunan sa mga share niya. May mga bagay siya sinishare na, na about sa buhay niya na hindi niya nilalabas at nilalabas niya lang sa mga totoong tao para sa kanya. Doon niya lang sinishare at kung sino lang yung pinagkakatiwalaan niya. Kaya sobrang dami ko natutunan. At si Boss Jan naman, yun nga, from akala ko maangas, mabait pala. At yun nga, hindi ko akalain na wow, Boss Jan, Barakuan na yan dati pa. Nirefer ako kay Champ Mammoth para makapasok sa Batang Quiapo. Kaya sobrang ano, overwhelming at saka matatawag kong isa sa swerte ko sa buhay na may dalawang tao na nag-refer sa akin papunta ron. At sobrang maraming salamat talaga sa inyo, mga pare, mga brother, no? At alam ko hindi lang yan ang blessing nyo. Marami pa kayong magiging blessing dahil alam ko, off-cam or on-cam, na totoong tao rin kayo. Lalo sa ibang mga tao na tutulungan nyo. And again, dito syempre kay Champ Mammoth, talagang dito kami ngayon, uh, bini, bin, kinakarga kami ngayon ni Champ Mammoth. Kaya sobrang salamat din, Champ, no? At syempre sa punong director natin sa Batang Quiapo, pinaganda talaga. So parang nakaka-inspire lalo, yung tipong pag mawawala na pala ako, pwede maging ganun din yung senaryo ko. Kaya ang sarap sa puso panoorin at ang sarap sa puso magtrabaho pag lahat ng kasama mo okay at halos tropa mo. At syempre, dapat may disiplina tayo. Yun lamang po. Again, see you sa ibang uh, lugar o ibang gigs. Pareng Bullet, uh, A K A Bagyo at Buboy, Barako ang boss dyan ng Batang Tondo. I love you all, brothers.